Kag sa Good Vibes, viral ang video sing isa ka iloy nga naga-cheer sa iya anak nga atleta nga nagakumpit sa nagapadayon nga Western Visayas Regional Athletic Association. Ginpost sang coach nga si Dodong Ben ang video sang isa ka iloy nga naga-cheer sa iya anak nga isa ka atleta. Nangin unod sa mga online news platform sa Iloilo ang amo nga video kung sa diin makita ang iloy nga ginkilala kay Ray Ray Cordova nga nagasinggitan para sa iya anak nga si Maraya. Natabo ini sa nagapadayon nga Western Visayas Regional Athletic Association o kon W V R A A Meet twenty twenty-five sa Binirayan Sports Complex sa Antique. Gindayaw sa mga netizens ang suporta sang iloy nga para sa ila dako nga bulig para ma-boost ang moral sang atleta niya nga anak. Suno pa kay Coach Dodong Ben, nag-first place si Maraya sa amo nga heat.
Lakas! Maraya! Maraya! Lakas! Maraya! Maraya! Lakas! Maraya! Maraya! Kasiga!
Dasig!